Hello everyone! Andito na naman tayo sa ating panibagong video. Katatapos nga lang namin maglinis doon sa labas kaya sobrang pagod at sobrang gutom ang inyong inday. Kaya ito, naisipan ko muna magluto ng patatas kasi nga wala pa tayong sahod at hindi pa tayo makaka-order ng ating gusto mga pagkain. Kaunti nga lang ang niluto ko kasi ako lang naman mag-isa ang kakain at ayoko namang masayang yung pagkain ko, hindi ko mauubos, matatapon lang. Yung pangipit nga niyan ang ginamit ko panghalo kasi ayoko namang gumamit ng sandok na spatula kasi nga ayaw makuha at ayaw hirap baliktarin ng patatas. Kaya ito, mas maganda pang gamitin ang clay para mas maganda talaga ang pagkababaliktad ng ating mga patatas. Minimekos-mekos ko nga muna dyan sa kawali para magpantay-pantay ang luto ng ating patatas at para meron namang hindi sunog at merong hilaw. Kaya todo-todo halo-halo talaga ako dyan. Hindi na nga ako mapakali sa sobrang gutom ko kaya ayan, iniisip-isip ko na naman kung ano kaya ipapartner ko dyan sa aking patatas. Ay paniguradong tubig na naman ang kapartner nito dahil nga wala tayong pambili ngayon ng panulak. Ay naku, buhay nga naman. Pero nagpapasalamat pa rin ako dahil nga meron pa rin tayo nakuhang patatas na ating maiprito at meron tayong mapais na. Kinausap ko na nga riyan yung aking tiyan na sabi ko maghintay ka't dahil hindi pa luto ang ating patatas. Hindi na nga ako mapakali kaya tiningnan ko ulit yung kawali para bang feeling ko nasunog na ba o hindi pa ba luto. Ang pagtingin ko puti pa nga kaya yan ang hinalo ko na naman siya para naman mas mabilis yung pagluto ng iba nasa ilalim at saka yung iba nasa ibaba. Hinalo-halo-halo ko na naman yan ulit at para naman kasi mas mabilis at sabi nga ng tiyan ko kumain na daw ako pero sabi ko maghintay ka muna, hilaw pa. Napaisip tuloy ako kung bakit ba kasi hindi ko na naalala yung magic na tinuro sa akin ng aking lolo't lola. E di sana mas napabilis pa ang ginawa ko. Hindi na nga ako mapakali kayo. Umayos na naman ako ng upo at ayan, nakikita nyo para talaga ako natalo dyan sa loto. Pero sabi ko nga naman kaunting tiis lang at makakain ko na rin ang aking mahiwagang patatas. Habang naghihintay ako, nagmumuni-muni nga pala dyan ako kasi sabi ko sahod na naman, wala na namang matitira. Kaya sabi ko kalimutan ko na na magsasahod pa ako at ayan, tiningnan ko na naman ulit ang kawali at tiningnan ko naman yung patatas. Tingnan mo naman at ang uumpisa na siya mag-brown. Ay, makakakain na talaga tayo. Kaya sabi ko sa sarili ko, ayan, malapit na talaga sa katotohanan, makakakain na rin sa wakas ang inyong inday. Naisip ko na naman na sana mas masarap talaga pag may Pepsi itong aking patatas para mas masarap yung ating kainan, pero wala talaga tayong magawa. Tiningnan ko na nga ulit ang aking patatas at sa wakas, ayan, na golden brown na talaga siya. Ito talaga at tunay na talaga itong kakain na talaga tayo mga idol. Kaya yung aking tiyan ay nabuhayan at sabi na yehe, makakakain na talaga tayo. Kay sa wakas, luto na ang ating patatas. Dahan-dahan ko na nga pala hinango ang aking piniritong patatas at nilagay ko na nga ito sa plato. Hay, sa wakas, pagkatapos ng 10 dekada, makakain na rin ang inyong inday. Masaya na ulit ang aking tiyan at dahil malalagyan na siya ulit ng pagkain, kaya maraming salamat sa panonood. Tapos na ang ating pagkain, kain na tayo. Bye-bye. Thank you for watching.